Hello po, welcome sa ating vlog. Ah, dito kami ngayon sa Palakol. Ang gandang view dito ng mga bato. Ito ito sa ano, Florida, Pampanga, mga idol. Ang luyo yun, Porac. Palakol ang mga idol dito, Pampanga. Ang ganda dito mga idol. Tingnan mo yung baba, oh. Tingnan mo. Yung mga kubo-kubo dito, sobrang rami. Tag five hundred yung cottage doon. Ito, may five hundred ang mabayaran to eh. Isang cottage. So, enjoy ka na naman. Sa chat. Yan lang. Tapos ganyan doon, no? five hundred ang ano yun, isang cottage. Pero enjoy mga tao kasi dito sa Pampanga, mahirapan yung ano dito, tubig. Ang basta summer dito, ganito nga, ganito umaga, sobrang raming tao. Ito kaya hapon na, kunti na lang. Mag alas singko na eh. Ganyan hapon, sobrang rami. O, o, umaga, sobrang rami. Pag hapon, kunti na lang tao. Oh, maganda naman yung tubig. Oh. Ito yung bundok niyo. Haba-haba yung tulay, oh. Tingnan mo yung tulay. Pero may, eh, dito, pumasok ka dito sa Palakol, may entrance sa gate. Ano ata yun? twenty pesos ata. Kaya tapos dito may sa kubo five hundred. Ito yung mga idol. Hmm. Pero mas maganda dito, maganda dito, maganda. Marami mga bato. You know. Pero pag baha dito, sobrang laki sa to. Hmm. Yeah, sobrang raming kubo dito. Hanggang sa dulo yun. Yung tulay, sobrang taas yung tulay, no? Pagka may madisgrasya doon, no? Lipad eh. No, konti na naman tao, nag-uwian hanggang sa ilog. Sa baba. Nag-uwian na eh. Yun na, marami. Walang bakante dito. Dito kami nag-shot-shot. Enjoy ka pa rin dito. Ah, ah, ah. Hmm. Hello po, welcome sa ating vlog. Maraming salamat sa inyo lahat. Bye-bye. God bless. Dito lang aking vlog.